Yung mga followers natin na nagko-comment, kailangan sagutin natin. Ano, yung mga followers natin na tumatawag, ginagawa natin ng panahon na makausap. Ano, kasi mahal ko kayo. Yun, ang sarap pakinggan ano. Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan. Siyempre, dito lang yan sa ating huntahan. <laughs> Masaya na naman ano, kasi hindi <laughs> nakakaramdam ng sakit. Ano kasi, tulad ng video na ginawa ko, yung pinakahuli, yun nga, yun talaga yung napansin ko dati before na naging masaya ako <laughs> dati. Kasi nga ilang taon na nakakalipas, ano, maliliit lang naman, maliliit na napapansin na nagbabago, ano, nagbabago yung sakit na hindi ko ito naramdaman o hindi ko ito naranasan doon sa mahabang panahon na nagpapagamot ako sa doktor, mahabang panahon na umiinom ako ng gamot, mahabang panahon na napunta ako sa hospital. Matagal-tagal na ako hindi nakapunta sa hospital ha, para magpagamot ng GERD kasi ang tagal last ata, ano, 'di ba hindi naman agad-agad na one shot, magaling na ako. Ano 'to, sabi ko nga bahala na. Ginawa ko yung mga dapat kong gawin sa pagkonsumo ng tamang nutrition para sa aking katawan, para sa aking kalusugan. Nung una, hindi ko nararamdaman kung may nababago o may nangyayaring maganda. Hanggang sa utay-utay. Utay-utay siya talaga mga idol. Tapos yun, sa utay-utay na yun, siyempre, may paminsan-minsan na hirap at pumupunta ako sa aking doktor, sa aking doktora. Yan, yun nga, yung hirap minsan na nararamdaman ko minsan, naiisip ko na part ng GERD. Kasi katulad nung aking arthritis ngayon na dinadamdam. Nung umpisa, pagkakamalaan mo talaga siya na naging komplikasyon ng sakit na GERD. Kasi, yun nga, yung kinuwento ko na dumadapo, nawawala sa tuwing may GERD. Ano, at nalaman ko nga na yun pala ay komplikasyon o side effect ng gamot na iniinom natin. Anyway, naikwento ko na yan. Ano, yan. Ngayon mga kaibigan, syempre, yung mga followers natin na nagko-comment, Kailangan sagutin natin. Ano, yung mga followers natin na tumatawag, ginagawa natin ng panahon na makausap. Ano, kasi mahal ko kayo. Yun, ang sarap pakinggan, ano. Yung mga tagumpay na nakamtan ko sa larangan ng paggagamot, sa larangan ng magandang practice na ginagawa ko sa tamang nutrition, talaga namang isinishare ko sa inyo. Kaya ano pa naman yung kahilingan nyo dito sa aking YouTube na sagutin yung katanungan nyo, syempre sasagutin ko. At syempre ito yung isa sa mga kaibigan natin na followers natin na sumusuporta sa ating YouTube channel. At natutuwa ako dahil hanggang ngayon nararamdaman at nararanasan ko sa inyo na maganda talaga yung ginawa kong practice para gumaling ako kasi naniniwala at naniniwala kayo sa kagalingan na alam ko na makakamtan nyo din. Yun, mga idol. Siyempre, shout out kay Maria Ninita Baho. Yan. From UK? Ma'am, UK ka? Okay po. Di ko alam kung magandang gabi dyan o magandang umaga. Kasi dito sa Pilipinas ay alas 10:15 ng gabi. Ano po? Yan. <coughs> Shout out po. Kanina binasa ko na te kay Ma'am Ninita. May dalawa siyang ano, may dalawa pala siyang comment. Ano, 22 hours na nakakaraan. Yan. Positive siya ng H. pylori. 2 linggo yung gamutan. Tama po, ma'am. 2 linggo po talaga ang gamutan. Kung nasa UK po kayo, kaparehas din po dito sa Pilipinas, 2 linggo yung gamutan. Tapos, binigyan ka ng gamot, ma'am, na dalawang klaseng antibiotic. Parang ganito din yung ininom ko. <laughs> Tama po, may dalawang klaseng antibiotic po. Ito po ay nakwento ko na rin sa mga vlog na ginawa ko dati. Tapos, aha, binigyan ka rin po ng gamot, ano po, para sa GERD. Excuse lang po ha. <coughs> Ayan. Binigyan ka po ng gamot para sa GERD. Ito po ay PPI, Proton Pump Inhibitor. Yan.
Ingat-ingat po sa pag-inom ng ganitong gamot kasi nga sinabi ko naman nung mga nakaraang vlog na may side effect. Kaya po, hindi ko po sinasabing huwag niyong inumin kasi kailangan po. Ano po, kailangan po natin. Ang sa akin lang po, para hindi na tayo magpaulit-ulit ng pag-inom ng mga gamot na ito, kailangan i-address natin yung dahilan. Kasi itong mga gamot po, pinag-uusapan natin, ito po ay gamot para mawala yung ating mga sintomas. Ano po, yung symptoms ng sakit na GERD. Ano po, yung sakit na GERD, ang sintomas po, nagkaroon kayo ng H. Pylori at yung hirap na nararamdaman at nararanasan nyo. Yan po yung mga symptoms. At ito po mga binabanggit nating gamot dito, yung mga pinag-uusapan natin, yung linagay ni Ma'am Maria Ninita, yan po ay gamot para mawala, para maayos yung nararamdaman nyo dun sa sintomas. Okay po ba? Ang kagalingan po at kagamutan po para hindi na maulit na uminom tayo ng ganitong mga gamot, palakasin natin ating resistensya sa tamang pagkonsumo ng pagkain na nasa tamang nutrition. At kung kaya natin baguhin at kung kaya natin kahit madalas, ano, ayoko pa minsan-minsan eh, kahit madalas na yung lifestyle natin. Okay ba yon? Okay. Tapos, ano pa sabi nila dito? Aha. Taas ang BP. Sabi po, ako hindi tumataas ang BP, madam. Pero sabi po ng karamihan dito, tumataas ang BP at sabi din po ng aking doktor, yung iba kaya tumataas ang BP, syempre dahil doon sa nararamdaman natin, stress po ang katawan natin, mayroon din po tayong takot dahil hindi natin maintindihan yung pakiramdam na meron tayo. Yun po, ito po ang dahilan kung bakit tayo tumataas yung BP, yung blood pressure o buhay pag-ibig. Yun. Naisama pa rin yan, oh. Nagkakaroon ng makate, stress po kasi. Ano po, yung pangangati po, paglagas ng buhok, ano pa, yung ano pa, pagkakaroon ng mga mapuputi sa balat, nagkakaroon ng patse-patseng balat, nagkakaroon ng tagihawat, at kung ano-ano pa sa balat, yan po ay sign ng stress. Ang sakit po natin ay nakaka-stress. <laughs> Ano po, nakaka-stress po talaga at yan po ay pagdadaanan talaga natin, ma'am, ha. Ito po ay para sa inyong kaliwanagan, para ng inyong isipan, para hindi kayo matakot. Ano? Tapos, yung pagpait po.
Pagpait po ng inyong dila na, ano, dila na, kasi kumakapit. Kadalasan po yan, ang tindi po ng antibiotic na iniinom natin, dalawang klase. Talagang lumalabas po minsan pag umiimik kayo minsan, amoy ano pa siya, amoy antibiotic. Ano, lumalabas po talagang mapait, mapait po yung antibiotic. Kaya po minsan yung antibiotic nakakasakit din ng ating sikmura. Ano pa yung tanong ni ma'am dito? Mainit minsan, talagang mainit po yung feeling ng ano, kasi nga acid po siya, mainit din po yung feeling ng katawan natin. Ano po, mainit siya sa tiyan, mainit siya sa dibdib, at nakakaramdam din tayo ng init talaga. Ano, parang may pressure na init na lumalabas sa ating katawan. Ano po, normal yan mga idol, normal yan ma'am sa nararamdaman mo. Ayan, may isa pa siyang tanong eh, tingnan natin kung ano itong isang ano ni ma'am. Ah, ganun din, ganun din. Ayun din, H. pylori, 2 na 2 weeks. Tama, 2 weeks po yan. Ayan ma'am ha, sana naibigay ko ma'am yung kahilingan mo na ano, na masagot kita. Ano po, at syempre dito ko yan ginawa sa aking vlog. At marami ang panood nito, marami ang makaka-relate nito sa pinag-uusapan natin tungkol sa katanungan mo ma'am. Ano, yan. Bye-bye po at God bless you. Sana po ay gumaling din kayo na katulad ko. Panoodin niyo po yung iba kong video na andun po yung madaming kwento. Bye-bye.